Nakiisa ang Rotary Club of Manila sa Alay-Lakad para sa Kabataan ng Bagong Pilipinas, isang taunang kaganapan na layuning magkalap ng pondo para sa mga kabataang Pilipino. Ang nasabing kaganapan ay nagsimula sa Roxas Boulevard sa Maynila, kung saan ang pinakaunang Rotary Club sa Asia ay lumahok kasamang scouting organizations, Chinese business groups, Armed Forces of the Philippine Units, Department of Education, Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Hindi rin nagpahuli ang mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan sa buong Metro Manila na nagmarcha bilang suporta. Itinampok ng makabuluhang hakbangin na ito ang kapangyarihan ng pagkakaisa at pagtutulungan sa paglikha ng mga pagkakataon para sa mga marginalized na kabataan. Ang dedikasyon ng mga volunteer at kalahok mula sa lahat ng antas ng pamumuhay ay naging matagumpay na nagpapakita kung paano ang sama-samang pagsisikap ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa pagtugon sa ilan sa mga pinakamabibigat na hamon ng lipunan. Ayon sa mga opisyal ng RCM, ang Alay-Lakad 2024 ang pinakamalaking event na kanilang sinalihan kung saan nagtipon ng mga kasapi mula sa 32 lokasyon sa buong bansa. At yan ang special report. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.